Yung aming committee report eh kailangan isubmit sa plenaryo at kailangan din uh, kailangan din naming ano no uh, magpasa ng ano no ng uh, batas ano para siguraduhin na itong mga nangyayaring pagkukulang, itong nangyaring uh, korupsyon no regarding sa confidential fund ng Office of the Vice President at saka ng Department of Education eh hindi na maulit maulit.
Sir, clarify lang, you you mentioned earlier po, doon sa start pa lang po ng press con natin na pinopostpone po natin yung good government hearing tomorrow to pave the way for the N B I investigation. Nang sa ganon, ay hindi kami nagagamit bilang excuse para masagot ang complaint dito. Yun nga yung invitation kay V P Sara. What made you say po na nagagamit po kayo?
Kasi di po ba nagkaroon po siya ng uh, press con at sinasabi niya kaya hindi siya pupunta bukas sa N B I dahil meron daw po siyang uh, committee hearing na atinan. Uh, kaya nga po, yun nga po yung pinarating sa akin ng mga kasama ko na para ang nangyari eh, kami pa ang nagiging dahilan para o nagiging excuse para po hindi siya maka-attend. Now, to pave way, para hindi naman po, kasi alam po ninyo yung issue po dun sa N B I ay mabigat po. It concerns national security po. Kaya po, kami po ay uh, magbibigay, la, magbibigay po kami nang sa ganun ay hindi na po kami magamit na dahilan para hindi po siya makarating bukas.
Any message po to V P Sara Duterte?
Um, uh, hindi naman po, wala na pong <laughs> committee hearing po. So, I guess, oo, hindi na niya kailangan dumating. At siyempre po, at least uh, hindi na magagamit yung committee na palusot dahil alam po namin na mas mabigat po yung kailangan harapin sa sa N B I. So, ingat po. Hindi naman. Ingat po. Si John Lloyd nga sinasabi.
So sir, ano ah, hindi pa po ito terminate, kumbaga? Ito terminate yung good government?
Pinospone lang namin yung hearing.
Okay, thank you.
Until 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 such time na makapag-file ang makapag-file ang komite ng committee report sa plenaryo, uh, dire-diretso pa rin no yung trabaho ng komite regarding sa uh, confidential fund, conf, confidential fund issue ng uh, Office of the Vice President.
Ah, sorry.
Thank you. If there are no further questions, we will conclude this press conference. We would like to thank again Chairman Chua, Chairman Khonghun, and Deputy Majority Leader Ortega for joining us today. To everyone, magandang tanghali. Maraming salamat po sa inyong lahat.